Ito namang fuel subsidy para sa mga mangingisda at mga tsuper, inihahanda na ng Department of Energy sa sandaling tumaas sa $80 per barrel ang presyo ng krudo at petrolyo. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza.
Inihahanda na ng Department of Energy ang fuel subsidy na kakailanganin ng mga mangingisda at maging ng mga public utility vehicle drivers kung sakali man na sumipa sa $80 per barrel ang magiging presyo ng krudo at ng petrolyo bunsod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Energy Officer in Charge Sharon Garin, nakakapag-trigger ng subsidiya ang naturang presyo kung saan mayroon nang nakalaan para sa Department of Transportation na siyang ipapamahagi sa mga tsuper at maging sa Department of Agriculture na siya namang ipapamahagi para sa mga mangingisda. Inabisuhan na rin anya ng kanilang tanggapan ng mga kalihim ng naturang departamento para sa paghahanda ng fuel subsidy bilang tawid pasada sa mga PUV drivers at para naman maging tuloy-tuloy ang hanap buhay ng mga mangingisda.
Kasi pag umabot ng $80 US, meron tayong subsidy sa DOTR, Department of Transportation, and para sa mga drivers, sa public utility vehicles natin, and then sa DA para sa mga fisher folks natin. Meron yan, nagtitrigger ang 80. So, pag sinabihan ng in-advise DOE, DOTR, tsaka CDA, we've reached the $80 per barrel, magti-trigger na yun ng ayuda. Ang isa sa mga paraan ng ginawa ng DOTR dati is Tawid Pasada or Fuel Subsidy Program.
Kasunod nito ay kinumpirma naman ng opisyal na nakatakda na ang magpulong ang kanilang mga ahensya para paghandaan ang inaasahang pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo. Tatalakayin anya sa pagpupulong kung magkano pang natitirang pondo para sa paghahanda ng fuel subsidy at kung ano pa mga programa ang maaaring gawin ng kani-kanilang mga departamento para makatulong sa mga Pilipino. Samantala, pinaghahandaan na nila ang maaaring pagtaas ng presyo ng krudo at sisiguruhin ring mareresolba at makakapagbigay ng tulong ang kanilang ahensya kung sakali man na mangailangan ng malala ang publiko.
Magmi-meeting kami, nag-set na kami nag-meeting with DA and DOTR para pag-usapan just in case. Kasi ayaw naming hintayin na umabot pa ng $80 tsaka na lang kami magmi-meeting. So in preparation for that, we will discuss kung ano yung natitirang funding dyan, anong pwedeng programa na pwedeng gawin kasi marami namang pwedeng gawin na programs under this funding. So we will prepare for that just in case.
Kasunod naman nito, balak na din ng departamento na makipag-ugnayan at umapela sa iba't ibang mga fuel companies para naman sa maaaring pagbibigay ng discount sa mga tsuper para makapagbigay ng kahit kaunting tulong kapag sobrang tumaas ang presyo nang maiwasan rin ang dagdag pasahe sa mga commuters. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!